Kanina kasi binanggit ko si Francine at si Seth. Ay, eto na.
Yes.
Alam mo, ma-excite ang mga fans habang wala pa silang TV show, eh, uunahin muna ang pelikulang gagawin nila. Hulaan mo kung saang production company. Yan.
Ha? Regal?
Humula ka. Oo, may premyo ka. O, bibigyan kita ng ano, ay, nakuha mo kaagad.
Regal?
Oo, sa Regal Entertainment.
<laughs>
Yan. At eto ha, eto ang mga nakuha kong detalye tungkol dyan. This April nga, so pinitch na sa kanila yung istorya, di ba? So, this April na raw magsisimula.
Yes.
Actually, right now, nasa may GenSan sila, may show sila sa KCC. Tapos may isa pa silang mall sa isa pang KCC mall, ha? Ang bongga, dalawa, di ba? Pero eto ha, eto ang sabi, si Direk Pawi. Sino ba si Direk Pawi? Oh, April 2 daw. Ay, sorry. Sorry. Si Direk Pauwi, April 2. I think April 3 na shoot nila.
<laughs> Pawi.
So yung director nakahawak pauwi ng Pilipinas ng April 2.
<chuckles> Oo.
So baka April 3 na ang shooting nila, di ba? Oo, ang bongga.
Oh, bongga after Holy Week.
Oo. Actually, ang ganda daw ng pelikula, no, nagustuhan ng nila Francine at Seth yung pinitch sa kanila na pelikula ng Regal Entertainment ni Miss Roselle.
Oo.
So, abang-abang tayo. Yan, siguradong magkakaroon ako ng set visit dyan. Sasama kita, di ba?
Bongga.
Sasabihin ko kay Miss Roselle, kailangan kunan ko yan, di ba? Yan.